Sa pag-measure ng accurate renal function or ang pag-check ng function ng ating kidney ay isa sa mga important sa routine care sa mga pasyente. Ang isa sa mga paraan para malaman ang function nito, kung palyado na ba o may risk na for acute or chronic kidney disease. Ito ay estimated glomerular filtration rate or G F R. Ang isa sa mga biomarker ay ang creatinine. Watch this video to find out more. Hi! I'm Doc Abby and welcome back to my channel. Ang medical spotlight natin ngayon ay elevated creatinine level or ang pagtaas ng creatinine sa ating dugo. Ano ba ang creatinine? Ang creatinine ay isang breakdown product ng mga meat na ating kinakain at creatinine phosphate sa ating muscle. Ang creatinine clearance will approximate kung talagang maayos pa ang ating kidneys. Dahil ang creatinine ay freely filtered and excreted o kusang nilalabas sa ating pag-ihi. Paano ba nakakalculate ang creatinine clearance? We can use Cockcroft-Gault formula, estimated creatinine clearance rate. Ang mga kailangan natin para makakalculate, ito ay ang gender, age in years, weight in kilogram, at result ng inyong creatinine in milligram per deciliter. And here's the formula. Ang normal creatinine natin ay sixty-five point four to one hundred nineteen point three micromoles per liter. Elevated serum creatinine level and a decreased creatinine clearance rate are usually indications for abnormal renal function. For these patients, it is recommended to perform a thorough history, physical exam, renal ultrasound, and urinalysis. Relevant patient history tulad ng medications, history of edema, gross hematuria, o ang pagpula ng ihi o kulay tsaa, diabetes, and other medical conditions. Ano-ano bang mga conditions na makakasira sa kidney? Ang pathophysiology of acute kidney injury has always been traditionally divided into three categories: Pre-renal, renal, and post-renal. Each of these categories has several different causes associated with it. Sa pre-renal, ang halimbawa dito ay hypovolemia or ang pagbaba ng volume ng ating dugo, tulad sa mga pasyenteng merong hemorrhage, severe burns, diarrhea, pagsusuka, o kaya naman sobrang baba ng blood pressure less than ninety over sixty. May mga gamot ding nakakasira ng ating kidney, tulad ng N S A I Ds or ang mga pain relievers, A C E inhibitors tulad ng captopril, and A R B tulad ng losartan na gamot sa high blood. Sa renal, isa sa mga common cause nito ay ang pamamaga ng glomerulus due to infection such as upper respiratory tract infection. Sa post-renal, causes may include obstructive causes. Ang common dito ay ang kidney stone, bukol, and blood clots. Overall, the most common cause of post-renal A K I is bladder outlet obstruction. Ano-ano naman ang gamot dito? Ang gamot dito ay depende sa causes kung ito ay galing sa pre-renal, renal, or post-renal. Kaya kung may mga sakit tayo tulad ng high blood pressure, low blood pressure, pagsusuka at pagtatae, lagnat na pabalik-balik, ubot sipon, rashes, joint pain, body weakness, at mahinang daloy ng pag-ihi, mabuting magpakonsulta agad sa doktor upang maagapan ang pagkasira ng ating kidneys. I hope you learned a lot on this topic. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Click niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa next video natin. Mabuti na ang may alam para ligtas sa karamdaman. See you soon!